June six, twenty twenty-five, Magtiwalang muli. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Sumunod ka sa akin." Maikling salita, subalit ano kaya ang ibig sabihin nito? Ako po si Brother Chris, ating pakinggan ang sumunod ka sa akin. Ayon sa Panginoong Jesus ay isang panawagan sa lubos na pagtitiwala at pagsuko ng ating sarili sa Kanya. Hindi ito basta pagsunod sa mga tuntunin, kundi isang pagtanggap sa Kanya bilang Panginoon at tagapagligtas. Ito ay isang malalim na aral na tumatawag sa atin na iwanan ang ating sariling plano at magtiwala sa Kanyang gabay. Kahit na hindi natin naiintindihan ang araw ng bukas, ang pagsunod kay Jesus ay nangangahulugan ng pagtalikod sa sarili at pagtanggap ng Kanyang plano para sa ating buhay. Mahirap itong gawin, subalit magtiwala lang tayo dahil Diyos ang bahala sa ating mga pangangailangan. Amen. Purihin ang Diyos. Nawa pinagpala kayo ng mensaheng ito. God bless.